Guys, welcome back sa panibagong video ko na maglalaro tayo ng Granny. So, syempre, dahil tayo muna galing yung quality, medium, and then, sige. Tapos, ano tayo, easy lang tayo, syempre, guys. Hindi natin kakayanin yung hard na hard na hard na hard. Kasi mahihirapan tayo kapag hard mode eh. Kaya ba sinasabi ko, napakahirap po ng hard mode. Ay, huwag yung i-hard mode yung laro kapag hindi nyo kaya. Pero kung kaya nyo naman, hard mode nyo. Pero hindi nyo kaya, huwag nyo i-hard mode. Kasi kayo rin naman yung mahihirapan at problema. Kaya din yung mga problema. So yun nga, tayo may nagbabalik din sa world na to. O sa bahay na to. Siyempre kapag lagi kang lalaro ng Granny, ganun palagi yung gagawin mo. Unahin mo yung ganun. Diba? So, hintayin natin si Granny. Granny and Grandpa, labas na kayo dyan. Huwag nyo na akong pahintayin pa. Ayan, lumabas na si Grandpa. Si Granny na lang yan. Granny, please. Mabagal na si Granny. Hindi ko alam bakit. Mabagal-bagal eh. Granny, nasaan ka na? Ayan na si Granny, guys. Tago lang tayo. Yan. Let's go. Nakaakyat tayo kagad, di ba? Dapat kasi dito guys, mindset nyo lang guys yung gawin dito. At syempre, panigurado, kapag pupunta po kayo dito, mangangalkal na kayo kaagad kasi may mga point na nandiyan na si Granny, di ba? So, kailangan nyo play safe as usual. Ayan na, yung ano, so nakita na ni Grandpa, pero which is okay lang yan kahit si Grandpa lang yung nakakita sa atin. Kasi si Grandpa lang yan guys, so technically, no problem yung si Grandpa, pero si Granny, medyo delikado. Pag trip ako ng itong laro na to guys, hindi ko siya tatapos kasi kapag natapos ko siya, pwede rin ko siya tapusin. Okay. For the first time, napara tayo ni Granny. Grabe. Namiss na sobrang ni Granny guys. Di ko alam bakit. Pero siguro miss niya lang tayo kaya pinala niya tayo. Ganun ba yun? Habang pa-miss mo yung isang tao, kailangan mo siya panoorin. Di ba hindi naman, Granny? May point ako, Granny. Hindi mo kailangan gawin ganun sa akin yun. Gawin sa akin yun. Nabubulol na ako. <laughs> So guys, tutuparin ko na unti-unti pinangako sa inyo. Dahil malakas yung loob ko. Pupunta tayo dito. So syempre guys, grabe, nandiyan na si Granny. Ang bilis si Granny guys, diba? Ay, padlock eh. Bilisan lang natin ang konti guys, kasi padlock na dito eh. Ayan. Huwag natin ito na mabilisan. Ay, grabe.
Ano kaya ako talaga tatawa, sige. Ha? Ako may mic kanina.
Oh my goodness, grabe. Tara na ulit. Let's go. Di ko alam bakit miss na miss ako paluin ni Granny talaga eh. Like yung totoo, Granny. Hindi ko alam kung namimiss mo ako o namimiss mo akong paluin. Kasi ako ayoko yung ginagawa mo sa akin. Nakakasakit eh. Yung panda key lang gusto ko kunin. Ayaw mo ibigay, Granny. Granny, alam mo ba pakiramdam na gano'n na? Teka, nandiyan na naman siya. Yung panda key lang gusto ko kasi, yan yung ibigay. So, sarado natin yan. Panigurado pumunta sa kanya dyan. Ano. Sarado natin ito. Grabe. Huh. Fast hands. Fast hands pa. Wala dito. Wala na pupunta dito. Grabe naman. Grabe itong dalawang to. Namimiss talaga akong patay. Grabe. What the frick, Granny, grabe. Ito ba yung gusto nyo gawin sa akin palagi? Patayin nyo ako, ha? Well, kung ito lang gusto nyo gawin sa akin, dapat na ako bumalik. <laughs> Oh my goodness, grabe itong mga to. Ang hard ninyo. Ano? Hindi ko alam, nagiging reminded na naman ako. Pero yun nga, grabe yung dalawang to. Kasi itong dalawang to, guys, ano to eh. Isa to sa mga nagpasikat sa akin. Granny, Grandpa, tingnan nyo guys how to sidestep this Granny. The best. Grabe yun. Grabe yun, Granny. Granny, sorry ah. Last day na to, pre. Grabe. Hindi na ako marunong mag-Granny. Grabe ba naman yan, Granny? Pero kaya di na ako marunong maglaro nito. Ginaganto na tayo ni Granny. Naisip ninyo yun. Granny, ang init na, Granny. Pinapainit pa yung ulo ko, Granny. Ayaw mo ba akong pagbigyan ng paborito mong apo? Ayaw mo pagbigyan na makatakas siya dito, Granny? Granny, apo mo ko, dapat pinagbibigyan mo ako. Ha? Hindi yung pinapalo mo pa ako. Hindi ko alam ba't paborito niyo pumunta dito si Granny. Tapos nandiyan na naman siya, di ba? Ay, ano, nandiyan na naman siya. Grabe ba, Granny? Paparusahan na naman tayo ni Granny. Grabe.
Ayan, ayan na. Iuulo na naman tayo ni Granny. Itong mga to, hindi ko alam kung... Sige, sige na, sige na. Wala na, game over na. Pero sana guys, nag-enjoy kayo sa video na to. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Stay safe and stay not hydrated. Kasi lang ngayon sa panahon na to, napakainit na. So yun na para sa araw na to. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Hanggang sa muli. Peace.